Hello mga karelasyon! Ngayong araw, subukan nating ipaliwanag kung bakit tila ba umiiwas o walang interes ang maraming tao sa usaping pagtataksil o cheating sa relasyon. So, ano nga ba ang mga dahilan? Yan ang ating aalamin. So, huwag na tayong magpaligoy-ligoy. Number one, guilty. Ito ang isa sa pinakamatinding dahilan kung bakit ayaw ng isang tao na pag-usapan ang pagtataksil dahil sa pakiramdam ng pagkasala o pagiging guilty. Para sa mga taong mismong nakagawa ng pagtataksil, ang pagtatalakay sa paksang ito ay maaring magdulot ng matinding kahihiyan, pakiramdam ng sobrang guilt at pagsisisi na ayaw nilang maramdaman o harapin. Ang bawat salita, bawat senaryo na naglalarawan ng epekto ng pagtataksil ay maaring magpabalik ng bigat ng kanilang mga maling desisyon at sakit na idinulot nito sa taong minamahal. Hindi madaling harapin ang sariling pagkakamali, lalo na kung ito ay malalim na sugat ang idinulot sa ibang tao. Mas pinipili ng mga taong may kasalanan na iwasan ang ganitong mga usapin. Mas pinipili ng mga taong may kasalanan na iwasan ang ganitong paksa. Para sa kanila, ang panonood o pakikinig sa mga usaping ito ay parang pagharap sa salamin na nagpapakita sa kanilang mga kasalanan at pagkakamali. Kumbaga, hinaharap na nila yung sarili nilang multo. Number two, in denial. Ang mga taong nagtaksil, madalas ang mga ito ay ayaw aminin ang kanilang ginawa. Maari pa nilang kumbinsihin ang kanilang sarili na hindi ito nagtataksil, hindi ito seryoso, o hindi ito nakakaapekto sa relasyon. Ang ganitong uri ng denial ay nagbibigay daan sa kanila na ipagpatuloy ang kanilang ginagawa ng walang matinding konsensya. So dito, ang pagtatalakay, pagkwento, pag-o-open sa pagtataksil ay maaring magbasag sa kanilang denial at pilitin silang harapin ang tunay na implikasyon ng kanilang mga kilos. Kaya naman, iniiwasan nila ang anumang usapin na maaring magpatunay sa kanilang pagkakamali o magdulot ng pagbabago sa kanilang pinaniniwalaan.
Number three, masakit na katotohanan at emotional na pasakit. Ang pagtataksil ay isang masakit na katotohanan na mahirap tanggapin at mas mahirap harapin. Para sa mga taong naranasan na ito, direkta man o hindi, ang ah, pag-usapan o panoorin ang ganitong mga usapin ay maaring magbalik ng matinding trauma, sakit, negatibong emosyon. Sino ba naman ang gustong balik-balikan ang mga ito? Ang bawat salita, bawat eksena na inilalarawan ng ganitong mga usapin ay maaring madurog ang kanilang puso at isipan. Mas gugustuhin ng marami na iwasan ang paksang nagpapaalala sa kanila ng kanilang pinagdaanan. Dahil ang proseso ng paggaling mula sa pagtataksil ay mahaba at masakit. Ito ay isang uri ng self-preservation. Inilalayo nila ang kanilang sarili sa anumang pwedeng magdulot muli ng sakit dahil alam nila ang bigat ng emosyonal na pasakit na kaakibat nito. So sa mga ganitong usapin, mostly ito ay yung part ng nasaktan. Number four, kahihiyan. Ang ah, pagiging biktima ng pagtataksil ay madalas ding kaakibat ng pagkahiya o paghatol, hindi lamang mula sa ibang tao, kundi pati na rin sa sarili. Minsan, may misconception na may kasalanan din ang biktima kaya sila naloko. Bakit hindi siya napansin? Baka may kulang sa kanya. Ang mga katanungang ito, kahit hindi direktang sabihin, ay lumilikha ng internal na hiya. Bukod pa rito, nahihiya silang umamin na nangyari ito sa kanila dahil baka tignan sila ng iba bilang mahina, ignorante, o bigo sa kanilang relasyon. Ayaw nilang pag-usapan dahil ayaw nilang maipakita sa iba ang kanilang kahinaan o ang sitwasyon na kanilang pinagdaanan. Sa lipunan kung saan mataas ang pagpapahalaga sa pamilya at relasyon, ang pagkabiktima ng pagtataksil ay maaring tignan bilang isang personal na kabiguan. Number five, paghahanap ng escape. Ang mga paksang tulad ng cheating ay seryoso, mabigat at kadalasan ay nagdudulot ng kalungkutan at pagiging guilty, pag-aalala sa mga nangyari, galit na taliwas sa kanilang hangaring magkaroon ng panandaliang pagtakas mula sa realidad.
Sa halip na magdagdag ng bigat sa kanilang isip, mas pipiliin nilang makinig o manood ng mga heartwarming na stories o anong mga content na magpapagaan sa kanilang pakiramdam. At ang mga sensitibong paksa tulad ng pagtataksil ay hindi akma sa kanilang hinahanap para sa kanilang mental break or mental health. Number six, takot sa katotohanan. May mga tao na maaring nararamdaman ng bahagyang pagdududa sa katapatan ng kanilang partner o sa kalagayan ng kanilang relasyon. Ang uh, ganitong mga usapin ay maaring magbigay sa kanila ng direktang kumpirmasyon sa kanilang mga takot at pagdududa. At ito ay isang katotohanan na ayaw nilang harapin. Kung sakaling mapatunayan ang kanilang paghihinala, magdudulot ito ng matinding pagkabigo at posibleng pagtatapos ng isang relasyon. Isang desisyon na ayaw pa nilang gawin, ayaw nilang tanggapin dahil sa pagmamahal. Ang pagtuklas ng pagtataksil ay nangangahulugan ng malaking pagbabago sa kanilang buhay at hindi lahat ay handang harapin ang ganitong klaseng pagbabago, lalo na kung ang relasyon ay matagal na o may mga anak na na mga sangkot. Number seven. Para sa ilan, ang usaping pagtataksil ay isang walang katapusang problema na tila wala ng solusyon. Maaring marami na silang nabasa, narinig na kwento, o naranasan mismo at pakiramdam nila ay wala na silang matutunan or magagawa pa. Naging manhid na sila sa usapin or issue at wala na silang interes na pag-usapan ito. Para sa kanila, ang paulit-ulit na diskusyon o kahit ano pang sabihin o payo, tila wala namang nagbabago. Ito ay isang senyales ng pagka-burnout sa problema, lalong-lalo na sa ganitong usapin, kung saan mas gusto na nilang ipagsawalang bahala ito kaysa patuloy na balikan ang nakaraan. So mga karelasyon, makikita natin na ang isyu ng pagtataksil ay napakakomplikado at may kaakibat na malalim na emosyon, takot, at uh, psychological defense. Ang pag-unawa sa mga dahilan kung bakit ito iniiwasan ay makakatulong sa atin upang mas maging epektibo sa pagbabahagi ng impormasyon at pagbibigay suporta. Mahalagang maging sensitibo tayo sa pagtalakay nito at magbigay ng uh, espasyo para sa pag-unawa at paggaling. So sana ay nagustuhan niyo ang ating topic for today. Next story time. Don't forget to subscribe.